Si Maria, ang ina ni Jesus, ay isa sa mga pinakakilalang tao sa buong kasaysayan ng Kristyanismo. Ngunit habang marami tayong nalalaman tungkol sa kanyang buhay mula sa Biblia, tahimik naman ang kasulatan tungkol sa kung paano nagtapos ang kanyang buhay dito sa mundo. Ano ang nangyari kay Maria? Paano siya namatay? At ano ang mga sinasabi ng mga tradisyon tungkol sa kanya? Tuklasin natin ang sagot sa video na ito. Kung babalikan natin ang Biblia, ang huling beses na binanggit si Maria ay sa Acts talata 1, bersikulo 14, kung saan siya ay nananalangin kasama ng mga disipulo pagkatapos ng pag-akyat ni Jesus sa langit. Ngunit pagkatapos nito, walang anumang detalye tungkol sa kanyang huling mga taon o ang kanyang kamatayan. Bagamat tahimik ang Biblia, maraming Kristiyanong tradisyon ang nagbibigay liwanag sa mga posibleng nangyari kay Maria. Ngunit tandaan, ang mga ito ay hindi mula sa kasulatan mismo, kundi mula sa pananampalataya at paniniwala ng mga unang Kristiyano. Sa Eastern Orthodox Christianity, ang pagtatapos ng buhay ni Maria ay tinatawag na Dormition o ang pagkakatulog. Ayon sa tradisyong ito, si Maria ay namatay ng payapa at ang kanyang kaluluwa ay tinanggap ni Kristo. Pagkatapos nito, ang kanyang katawan ay hindi iniwang mabulok. Sa halip, ito ay kinuha sa langit. Ang Dormition ay nagbibigay diin sa kabanalan ni Maria at ang kanyang natatanging papel bilang ina ng Diyos. Ang kanyang kamatayan ay hindi simbolo ng kasalanan, kundi bahagi ng kanyang pagiging tao na nakikiisa sa karaniwang karanasan ng sangkatauhan. Sa Roman Catholic Church naman, ang pagtatapos ng buhay ni Maria ay tinatawag na Assumption. Ayon sa doktrinang ito, si Maria ay kinuha sa langit ng buo ang kanyang kaluluwa at katawan. Hindi malinaw kung siya ba ay namatay muna bago ito nangyari. Ngunit ang mahalaga ay ang kanyang pagiging espesyal bilang ina ni Kristo. Isa pang tanong, saan nagtapos ang buhay ni Maria? Dalawa ang pangunahing tradisyon tungkol dito. Una, sa Jerusalem, kung saan matatagpuan ang Church of the Dormition na itinuturing na lugar ng kanyang huling pahinga. Ang ikalawang tradisyon ay nagsasabing si Maria ay nanirahan sa Ephesus sa pangangalaga ng Apostol Juan tulad ng iniutos ni Jesus sa krus. Bagamat hindi natin matiyak kung alin ang tama, parehong lugar ay may malalim na koneksyon kay Maria at sa kanyang papel sa kasaysayan ng simbahan.
Ang pagtatapos ng buhay ni Maria, maging Dormition man o Assumption, ay hindi lamang kwento ng isang natatanging babae. Ito ay simbolo ng pag-asa para sa lahat ng Kristiyano. Ipinapakita nito na ang Diyos ay nagbibigay ng gantimpala sa mga tapat sa Kanya. Si Maria, bilang ina ni Jesus at bilang isang huwaran ng pananampalataya, ay binigyan ng natatanging karangalan na hindi naranasan ng iba. Sa kanyang buhay, si Maria ay laging sumunod sa Diyos ng may kababaang loob at pagtitiwala. Ang kanyang pagtatapos ay paalala na ang tunay na gantimpala ay ang buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos. Ano ang aral para sa ating panahon? Ang kwento ng pagtatapos ng buhay ni Maria ay nagtuturo sa atin ng ilang mahahalagang aral. Una, ang kabanalan at pagsunod sa Diyos ay laging may gantimpala. Ikalawa, bagamat hindi tayo perpekto, ang Diyos ay laging naghahanap ng mga pusong tapat at mapagpakumbaba tulad ni Maria. Ang kanyang buhay ay paalala na ang pananampalataya kahit sa gitna ng hirap at sakripisyo ay nagdadala ng kaluwalhatian. Kung si Maria ay nagtiwala sa plano ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok, tayo rin ay hinihikayat na gawin ang parehong bagay. Ang kwento ni Maria ay isa sa pinakamatibay na inspirasyon sa kasaysayan ng Kristyanismo. Ang kanyang kamatayan o ang kanyang pag-akyat sa langit ay nagdadala ng pag-asa na ang Diyos ay laging tapat sa kanyang mga pangako. Sa pamamagitan ng kanyang halimbawa, matutunan nating mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa at pagmamahal. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong malaman pa ang iba pang mga kwento mula sa Biblia, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mas maraming content. Salamat sa panonood at nawa'y pagpalain ka ng Diyos.